Narcissistic Personality Disorder, Doc. Usually naririnig po natin sinasabi, narcissistic, parang minsan ginagawang parang pang-describe na sa isang tao, narcissist yan.
Hmm.
Pero ano po ba talaga ang isang narcissist?
Mga GGSS.
Okey, siguro ano, bago kasi masabi na talagang meron kang ganitong personality disorder, ang sasabihin muna natin siyempre yung personalidad niya.
Mhm.
Ano ba yung narcissist? 'Pag sinabi kasing narcissist, ito yung isang tao na talagang grabe yung pagpapahalaga sa sarili nila. So sabi niya, pahalaga sa sarili, eh, talaga naman pinapahalaga yung sarili, 'di ba?
Pahalaga sa sarili. Mhm. Mm.
Totoo.
Pero sila sobra. So, na to the point na hinahangaan nila sarili din nila.
Sobra na to the Sobra. Ay,
Okey,
Hala,
okey.
Oo,
ano
fan na sila ng
yeah.
yun, Dok, kahit wala naman sila nun, feeling nila meron sila tapos
sarili nila.
Oo, so grabe yung admiration nila sa sarili
pinupuri nila?
Mhm.
nila, grabe yung pag exage na to the point na ang dami kong nagawang achievements,
Mhm.
Okey.
sobra yung tingin nila sa yung meron silang sense of entitlement, talagang umaabot sa punto na, anong una-unang mahalata, may pagka-arogante.
Ay, okey.
Ayan.
Kasi siyempre parang ang
Okey.
Siyempre parang sasabihin nga
taas na.
Arrogant.
mataas kasi nga ang tingin sa sarili.
Yes, opo. Mhm.
So hindi lang pagpapahalaga kundi sobrang taas ng tingin sa sarili. Tapos meron din pagkakataon na feeling nila na kaya tayo, lalo na kung boss ito, alam niyo kaya tayo naging successful kasi ako lahat ang nag-asikaso niyan, eh.
Mhm. Ay, parang credit
Ayun.
Eh,
grabber.
Oo, siya lang magaling.
'yan mga tipong gano'n. O kaya naman ang gagawin niya, "O gawin niyo 'yan, kailangan bukas nasa office ko 'yan." Tapos biglang sasabihin dun sa talagang mas nakaganon, siya magpe-present.
Mhm.
Tapos sasabihin niya, "Ako lang po kasi talaga nag-isip niyan, eh." May
Okey,
Ah,
mga gano'n.
kinukuha lahat ng credit.
narcissist yung gano'n.
Oo, kaya parang 'di ba kung ikaw parang, 'di ba umabot na tayo na hindi pa nga tayo natutulog tapos
Credit grabber nga.
Kaya siya lang
sasabihin niya siya lahat,
Siya lang.
gumawa.
siya lang gumawa. Tsaka ako talaga nagkonsepto niyan, eh.
Narcissist pala yung gano'n. Mhm.
Tinulungan lang nila ako pero ako nagkonsepto niyan, mga tipong gano'n.
Mhm.
Dok,
Gano'n pala
Oh.
parang naisip ko diyan yung parang nauuso ngayon sa mga generation namin tinatawag na main character daw, main character syndrome.
Oo, syndrome.
Oo, actually
Gano'n nga ba yun?
Yung mga gano'n.
sinasabi niyong main characters,
Laging bida.
Mm.
ayaw lang talagang ang pangit kasi 'pag sinabi mong narcissist kaagad yung personality.
Ay.
Okey.
So, mas maigi pa siguro kung main character syndrome ang dating, parang hindi siya talaga disorder. It's kasi when you say una ganito, eh, 'pag ano ba ang difference ng ano, ng signs, symptoms, and disorder.
Syndrome, ay.
'Pag sinabi mong signs, parang, oh, parang ano 'no, parang may depression.
Mhm.
Ganito parang may depression.
Parang
Tapos 'pag sinabi mo, "Ay ano, hindi niya nakakatulog, umiiyak yan, ganito." Syndrome pa syndrome 'yon.
Syn syndrome, okey.
'Pag sobra sa sign, halimbawa isang senyales, 'pag sobra sa sign, syndrome. Pero 'pag umabot siya ng 5 na umabot siya dun sa criteria na yun, yun ang disorder.
Disorder na.
Okey.
Ah, sa
May mga levels, hindi lahat disorder agad, Dok.
Iba pa po yan, Dok, sa personality.
Ah, hindi. Parang 'pag yung kagaya ng narcissist, Personality pa lang. Pero
Personality.
Okey.
'pag sobra siya, na nandun siya sa criterion na nagfo-fall sa limang criterion ng narcissistic personality disorder, it becomes a disorder nga.
Okey.
May criteria kasi talaga na sinusunod.
Ay. Personality pa lang,
Oo, oo.
Okey, oh.
Kaya pagdating sa ganyan, halimbawa, ano ba yung unang-una na talagang characteristic ng isang NPD, yung narcissistic personality disorder?
pwede nang hindi NP. Mhm.
So unang-una 'no, ang makikita niyo diyan, yung grandiosity ng mga ano, talagang sasabihin niyang gano'n, exaggerated lahat 'yan.
Grand.
Parang, halimbawa kayo naka-orange na ganyan, ako mag-o-orange ako pero naka-gown.
Mhm.
Ah.
Ah, parang gusto niyang parang aangatan niya yung mga
Ah.
Oo, aangatan niya
kasama niya.
Siya yung
tapos
Hiha-highlight siya.
mapapansin.
Oo, ay
oo, sasabihin niya gano'n, tapos sasabihin, "Ay, branded 'yan." Ah, parang gano'n.
Oo.
Ah.
Ah, ay sabi, "Ay, mukhang fake 'yan na ano, gan'to."
Ipapamukha niya sa'yo.
Ipapamukha niya sa'yo na sabi niya, tapos sabi niya, "Saan mo binili?"
Ah.
At tapos sasabihin gano'n, "Ay," sabi niya, "you're wearing ganitong brand."
Mhm.
Tapos sabi niya gano'n, "Pero it looks like fake 'no?" Gano'n. <laughs> Gano'n.
<laughs> Parang
Parang gano'n.
Narcissistic
So,
nakaka-relate ako sa
yung
alam mo na, alam niyo na
mga ganyan, ah.
gano'n, okey.
'pag
Isa
<laughs> Parang may
<laughs>
Dok, okey?
mga ganyan nga.
Okey, okey.
So siguro
Noted na Doc, noted.
Oo.
nakikita niyo na nakapag-iisip na kayo kung sino yung tao na 'yan.
Okey.
So,
Mamaya na lang natin
Oo.
okey.
<laughs>
Mamaya sa likod na, sa likod.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Next po, ano bang ano?
Second, so they lack empathy to us. So 'pag sinabing lack ng empathy, ito yung tipo ng tao na hindi talaga yung parang sasabihin gano'n, "Oh, bakit absent si Irene?" Gano'n. Sabi niya, "Ay, nagkasakit."
Hmm.
Oh, sabi niya, "Ba't siya magkakasakit, eh, samantalang nandito tayo.
Hmm.
Ako ever since 100% attendance ako dito, 'di ba?"
Hmm.
Parang yung gano'n. Oh, tapos, oh, konting sipon lang nagkakasakit na, eh,
Oo.
Hmm.
paano na ngayon? Eh, gano'n, yung mga tipong gano'n.
Ah.
Hindi nila naintindihan na parang or isa yun.
Ako nga, eh.
Mm.
Or it's either baligtad, parang sinabing gano'n, "Ay, asan po si ganito?" Sabi niya, "Nagka-COVID." Ay, ako nga na-confine pa, eh, na-ICU pa nga ako, I spent 1 million gan'to, gan'to, eh.
Ay, kailangan parang meron
<laughs> Yung parang
May mga
siyang
parang
gano'n pala.
kuwento lagi na parang one up sa
Oo, wala yan sa lolo ko, parang mga gano'ng style.
Oo, oo.
ayun, yun.
<laughs>
Wala sa lolo ko, eh.
<laughs> Ako pa!
Oo, parang gano'n.
Oo.
Parang kulang sabihin mo, "Siya nga sipon lang, ako nga may cancer, eh."
Ay, okey yung gano'n.
Eh, ako nga, eh,
<laughs>
Basta
oo.
Yeah, makalamang lang sa
makalamang lang kahit anong ano lang.
Kahit
Mga gano'n pala
parang
negative basta siya lamang siya.
talaga 'no?
oo, tapos kaya hindi mo kaya it lacks ano, that person lacks the empathy kasi 'di ba ang empathy is the ability to understand kung ano yung sitwasyon nung taong nangyayari na sabi niya, "Ay dok, na-ospital kasi na ano, eh, hindi makahinga, may asthma."
Empathy pala yun. Hmm. Okey. Hmm.
Asthma lang, samantalang ako nga may lung cancer, gano'n.
Mm. Ako nga, laging gano'n yung parang ako nga ano,
<laughs>
Naku, kino-compare yung
ganyan.
Ha?
sarili niya,
Okey,
Oo, 'yan.
oo.
Tapos so di yung third, ano ba yung ano pa yung sinasabi, grabe mag-manipulate 'yan, sobra yung manipulation to the point na parang sasabihin gan'to, Oo, sabi niya, "Isang ano lang, bakit gano'n?
pangalawa. Hmm, paano ay naku.
4 yung camera, eh, samantalang dapat yang 4 na 'yan sa'kin 'yan. Tapos sa inyo dito lang kayo titingin sa kabila," yung mga tipong gano'n. Ang
Okey.
Okey.
cameraman tapos 'di ba may direktor, hindi, sasabihin niya sa cameraman, "Dito kayo naka-focus sa tsaka saan yung anggulo." Kahit na yung may direktor.
Gusto talaga niya parang center of
Oo, siya masusunod.
Siya yung
Oo, pero
attraction.
bida, gano'n.
ima-manipulate niya na pati yung direktor masasabihan niya na, "Oh, mali ang script nito."
Manipulative. Mhm. Okey. Ay!
Ire-revise niyang pilit 'yan.
What?
Gano'n yung mga
Kasi hindi nga siya
Okey.
klase ng
magiging bida, eh, dahil kasi 'di ba parang may sasabihin ka, "Oh, ikaw na." Tapos, "Ay hindi, hindi." Tapos o kaya binasa nagbabasa tapos makikita mo kung sino yung nakasulat dun.
Tama, mamaya ka na, mamaya na. Mhm.
Siya magbabasa nun.
<laughs> Naku, may alam akong ganyan, Dok.
Okey.
Hoy, akala ko lang kasi pangalan ko yung nakalagay.
Iba <laughs> may alam akong ganyan, Dok.
<laughs>
Nakalagay Ian, tas binasa nung Tini ba yun?
<laughs> Nagkamali lang
Akala ko kasi,
Ah,
daw, nagkamali lang.
di nagkamali ako, hindi ko naman
nagkamali
Nagkamali lang.
sinadya.
lang.
Ito, wala akong ganyan.
Hindi <laughs> hindi naman inaako.
<laughs> Pero gano'n, Dok, 'no, parang gusto niya
Oo, yung
<laughs>
inang-aagaw, 'no?
Oo.
parang sabi tapos din siyempre ikaw mapapatahimik ka, ba't gano'n siya nagsalita samantalang ako dapat
Oo.
Wala siyang susundin, Dok.
yun, eh.
Oo.
Wala, wala.
Dok, kapag mga ganyan ba, mas common po ba 'to sa mga nag-aartista?
Manipulative nga.
Kasi meron po yung parang from hindi naman.
Uy, grabe 'to.
Oo.
<laughs> Kasi parang narinig ko yan na parang meron daw mga ganyan na factor na gusto nilang mag-ano sila, kumbaga maging star, ganyan.
Ay, I mean, totoo. Dumami yung likes, mga
Mag-shine, oo.
Oo, gano'n.
ganyan.
Ay hindi, totoo 'yan.
Totoo po
Na
Ay naku,
yun.
talagang puwedeng they are presenting a narcissistic personality but it doesn't follow na disorder.
totoo pala. Not disorder. Ay, okey.
Okay.
Okey.
Kasi tatandaan mo 'pag meron kang NPD, hindi mo alam, eh.
Mhm.
Hindi mo alam.
Hmm, 'di ka aware.
Unlike yung 'pag sinabi mong kaya nagiging narcissistic yung personality mo, kasi ayaw mo halimbawa pare-parehas tayong dati tayong nagsimula na child star, eh.
Mhm.
Tapos bakit siya yung umangat? So ako gagawa ako ng paraan na, "Ay hindi, hindi pupuwede yun.
Mhm. Gusto niyang ano,
Kailangan meron din akong sariling
Quits lang.
umangat din.
ano, meron akong sariling ano, series," parang gano'n, teleserye, hindi pupuwede yun.
Mhm.
So anong gagawin mo?
Mhm.
Talagang sabihin mo, "Ay naku, alam mo ano," sasabihin mo si direk, sasabihin mo, "Alam mo direk, napaka-unprofessional ni ganito."
Sisiraan na yung
Ibebenta mo na yung sarili mo ng
Ah,
Ayan.
ganyan.
Kaya nga kami nahihirapan dito sa prod, eh, dahil kasi palagi na na siyang late.
sisiraan mo na.
Hmm.
Ayun.
Sabi niya, "Eh, ako tingnan niyo naman, ano, 'di ba ang call time natin ano
Ayan na.
Narcissist pala yun.
10:00, nandito ako 6:00.
Mm.
Nandiyan lang ako sa sasakyan ko."
Binibida niya 'no, para siya yung okey.
Oo, binibida 'yan. Tapos sasabihin
Personality pa lang yun, Dok.
Binebenta masyado yung sarili.
Personal.
Oo, o kaya naman, eh, eto, siguro kung nasa klase tayo, yung sobrang sipsip sa teacher na talagang araw-araw
Mm. Ah, yung mga teacher's pet
Ayun.
Pet kuya,
ganyan, Dok?
<chuckles> yung talagang na alam mo kung bakit nagiging teacher's pet, hindi marunong pero grabe yung
teacher's pet.
Hmm.
ano, yung talagang,
Ay ma'am, sige
Ganyan, ganyan.
Gan'to, oo.
presentable, parang laging presentado kaagad.
Tapos o kaya naman sa ganyan, "Ano gusto niyo ma'am ano, tutulungan ko kayo mag-check ng papers," ganyan, ganyan.
Yan, kilala akong ganyan.
<laughs> Parang relate na relate ka, ah.
<laughs> Dok, ay sobrang relatable talaga ng mga ano niyo ngayon, Dok.
<laughs> Yung mga teacher's pet, may mga gano'n pala.
Tapos 'di ba, tsaka maiinis ka na talagang alam mong mas mataas yung nakuha mong ano, grade sa exam, pero pagdating sa final grade sa card, eh,
Hmm.
Mataas.
mas mataas siya.
Mhm.
Na parang, "Paano naging mataas yung grade nito samantalang ganyan?" So yun pa lang, and then it comes to a point na remember,
Mhm.
Nama-manipulate nga, Dok.
kasi 'pag grade school ka pa lang wala pang narcissistic personality.
Mhm.
Umaabot siya sa puntong, mag-start na 15, 16, 17, 18, dun na yung personality na ngayon 'pag umabot niya ng sobra-sobra, disorder na siya.
Hmm, ay okey.
So ngayon, it doesn't follow na hindi lang tungkol yan sa work or yung sa home yung function.
After nung ano Dok, manipulative. Mhm.
Napakahirap niyan 'pag yan ay umabot sa punto sa relationship.
Ah,
Ay,
Ayan na.
ano po
oo nga 'no, Dok.
Kasi sabi niyang gano'n, "Alam mo kung hindi dahil sa'kin, hindi ka makakatapos ng pag-aaral kasi ako nga talagang tumulong kaya kaya," yung tipong gano'n na gano'n yung karelasyon mo.
mangyayari? Sumbat.
Pangalawa, ano pa yung mahilig magsumbat.
Mm.
Pangalawa, sasabihin pang gano'n, "Ako lang gumagastos dito sa bahay, hindi niyo ba naintindihan na," yung mga tipong gano'n.
Mhm, mhm.
Tapos talagang magugulat ka, sila rin yung tipo ng tao na makuwenta.
Hmm. Kinukuwenta lahat,
Ayun na nga, nililista lahat ng
<laughs> Na parang
kinukuwenta.
ginagawa.
lilista, parang kulang ng sinabing gano'n, "Ikaw 'di ba ano, ang tinuro ko sa'yo gan'to lang yung ano, oh, dalawa lang yung ano, task na nagawa mo, ako nga," oo, nakalista.
Ako gan'to, nakalista.
Ako nga ganito, oo.
Mm, pero
Akala okey.
Sumbatan.
ano ay, kahit na pare-parehas ng ano, pero hindi niyo ba napapansin ako talaga yung pagod na pagod dito.
Mhm.
Tapos gano'n pa at yun dahil lang kaya lang tayo naaprubahan yung project na 'yan dahil kasi sa'kin 'yan.
Mhm. Mhm. Ayun na nga. Ito yung mga signs ay ito yung mga kailangan po ba yung lahat ng tatlo na yun, Dok, present sa isang may disorder?
Mga tipong gano'n. Ay, oo.